Nakidalamhati rin si Budget Secretary Florencio Abad at ang buong staff ng Department of Budget sa pagpanaw ni Secretary Robredo. Ayon kay Secretary Abad, marami ng magagandang pananalita ang nabigkas para kay Robredo. Gayunman, sinabi ni Abad na higit sa lahat ang mga angking katangian ni Robredo bilang lingkod bayan ay nagbigay sa kanya ng pagkilala bilang pinakamahalaga at natatanging miyembro ng gabinete ni Pangulong Aquino. Sa ilalim ng kanyang panunungkulan, naisulong ni Robredo ang good governance sa D I L G na ipinatupad ng mga local government units.
Para naman kay Senador Franklin Drilon, dapat lamang na ikalungkot ang pagkawala ng isang taong nagpamalas ng tunay na katapatan sa paglilingkod sa sariling bansa. Ayon kay Senador Drilon, si Robredo ay isa sa ikinakarangal bagong katrabaho ng ilang proyekto ng gobyerno. Sinabi ng senador na sinasaluduhan niya si Secretary Robredo sa pakikibahagi nito sa pagbuo ng magandang simulain ng Partido Liberal na kanyang kinabibilangan.